You feed the bird, huh?
Yeah.
Good.
Thank you.
I take up video, huh?
Thank you.
India? You're India?
I'm Pakistan.
Pakistan? Ah, Pakistan.
Karachi.
Yeah, Pakistani.
And you?
Filipino.
Great.
Yes. Thank you, pare.
Thank you.
Hello mga kaibigan, mga katambay. Medyo magagala po muna tayo ngayon at ipapakita ko sa inyo yung mga dati kong natirhan. Kaya nga sinabi ko dito sa pamagat ng aking vlog na to, eh, mga O F W sa Dubai, walang permanenteng tahanan o walang permanenteng tirahan. Kaya maglalakad-lakad po tayo mga kaibigan, sama kayo sa akin at ipapakita ko sa inyo kung saan-saan yung mga bahay na tinirhan ko dito sa paligid-ligid ng Dubai, sa lugar ng Deira. At mapapansin nyo, no, hindi kasi mahirap humanap ng matitirhan dito dahil makikita nyo pag naglalakad kayo sa labas sa mga poste ng ilaw, may mga nakadikit dyan na mga numero ng mga nagpapaupa. Eh, dinidikit nila dyan yung kanilang mga number para kung sakaling may maghahanap ng uh, paupahan, dyan nila, dyan mo makikita ng uh, titirhan mo. Yung magiging komportable ka, ayan, no? Kita nyo naman sa mga paligid-ligid, marami kayong makikita dyan ng mga number ng mga nagpapaupa. Kasi nga dito ay kailangan uupa ka ng tirahan mo. Yan. At tignan nyo nga, ang gaganda ng mga building dito. So mga kaibigan, uh, sama lang kayo at uh, Hotel dito sa Dubai. Sa likod ng uh, building na to ng uh, Marco Polo Hotel, yan yung dat, dyan yung dati kong unang tinirhan dito sa Dubai. Ito nga pala yung uh, sinasabi nilang uh, uh, pinakamalaking chopstick ayun, naka-display dun. World record daw yan sabi nila. Ngayon ito yung sa looban nito, sa gilid ng building na itong Marco Polo. Sa likod, bandang likod nito, ito yung uh, bahay na unang-unang tinirhan ko dito sa Dubai. Kasama ko yung mga, siyempre, mga kasama ko sa trabaho, mga driver. Kauna-unahan namin tinirhan dito sa Dubai, itong bahay na to. Eh, shout out sa mga dati kong kasama sa bahay na to. Dito sa likod ng uh, Marco Polo Hotel. Yan mga kaibigan. Yan yung dati kong uh, tinitirhan. So lalabas na tayo. Punta naman tayo doon sa kasunod na bahay na tinitirhan ko. Ayun o, may nasa lubong pa tayong uwak. Yan o, ito nga, habang naglalakad ako patungo doon sa kasunod na bahay na natirhan ko, nakita ko tong isang anak ng kasamahan ko sa trabaho na si R C, anak ni Boss Rolly Lamorena. Nagkasabay kami at uh, medyo nagkwentuhan ng konti habang patungo ko doon sa bahay na tinitira namin dati. Ito, isa sa mga bahay na tinira namin yon, itong bahay na to. Ayan. Siyempre, ito pa rin yung isa pa, oh, na tinirahan ko dati. Ang ganda nito ngayon, medyo dugyot na. May scavenger na. May nangangalakal na rito, itong bahay na to. Dati kong tinitirhan din to. And uh, ito yung isa pang uh, kasunod na bahay na tinitirhan ko. Dito medyo tumagal ako ng uh, mga maraming taon dito. Ayan. Ito nga yung isa, yung isa sa mga tiniran ko, yung likod ng bahay na to. Yan. Yan, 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 yan. Pero hindi na kasi ako pumasok sa mga looban kasi iba na nakatira. Kaya hindi ko na pinasok. Yan, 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 yung gate na yan. Yan ang dati kong tinitirhan din. Isa sa mga tinitirhan ko.
Ito naman yung uh, sumunod. Ito sa isa sa pinakamaganda sa natirhan kong bahay. Yan, yung pinakadulong-dulo niya na yun, yun, yung dulong-dulo na yun. Teka, puntahan natin ha. Yung pinakadulong-dulo ng pinto na yan, ito, yan. Yan, dyan mismo yung bahay na inupahan ko. Ayan. At maganda dyan. Tatawid tayo. Meron swimming pool dyan, pero tingnan natin kung okay pa yung swimming pool. Tapat na tapat mismo ng pintuan yung swimming pool. Ayan. May swimming pool dyan kasi pag taglamig, tinatanggalan talaga ng tubig yan. So ngayon, punta na naman tayo doon sa isang bahay na tinitirhan, natirhan ko rin. Ito, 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 itong isang bahay na building na to. Yan, tinirhan ko rin yan. Siguro mga ilang buwan din akong napatira dyan sa building na yan. At uh, alam nyo na, siyempre, hindi naman tumatagal talaga. Kaya nga sabi ko nga, walang permanenteng tirahan ang mga O F W dito sa Dubai. Ito yung isa pa sa mga tinirhan ko. Ito, ito, yung lobby na yan. Sa loob niyan, sa third floor, dyan, bahay ko rin yan. Dyan din ako napatira. Kaya ganun kahirap. Tapos ito, isa sa mga tinirhan ko rin, ang Manila Building dito sa Deira. Dito ang pinakamasayang uh, bahay na natirhan ko. Dito sa Manila Building. At dito rin kami nagkaroon ng jamming-jamming sa tugtugan. Dito sa lugar na to. Dito, ito yung pintuan. Papasok tayo sa loob. Pero hindi na, ito yung lumang video na to na kinuha ko lang. Tapos ito pa yung isa pa na tinirhan ko rin. Nako, napakarami, no? Ilan iba-iba ng bahay yan na natirhan ko. At mahirap talaga dito sa Dubai. Iba-ibang uh, bahay yung titirhan mo. Kailangan ng ma- makisama ka talaga sa lahat. Yan, ito yung mga dat- kasama ko din sa mga dati kong tinirhan. Ibang bahay din to. At kinuha ko lang to dun sa aking uh, naunang in-upload sa YouTube ko na nag-celebrate ako dito ng birthday ko. Then ito naman yung isa pa sa mga tinirhan ko. Uh, sa may dito rin, sa Deira lang din. Ayan. Medyo maganda rin tong bahay na to. Ayan, pasok tayo sa loob. Yan, dati pa tong video na to. Uh, kinapi ko lang dito sa isa kong uh, YouTube. Double decker bus. Yan yung mga ginagamit namin bus dito. Dito sa Dubai. Yan yung mga bus na pang biyahe namin dito. Ito pa yung isa parating. Ayan, oh. Ayan. Ang standard bus, B D L. So dito na tayo mga kaibigan sa aking uh, present uh, sa present na tirahan ito. Papasok tayo sa loob mga kaibigan, samahan niyo ako. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Papasok tayo sa loob. At tayo ay sasakay ng elevator. Dahil tayo ay aakyat sa ikatlong palapag. Yan mga kaibigan, nabuksan natin ang uh, ating elevator.
Yun, bumukas ang pintuan. Ayun, nakita sa salamin ang kalbong gwapo. Pindutin natin, ayan, hintayin natin makarating sa ating paroroonan. Ayan, mga kaibigan. Ang ating kasalukuyang tirahan. Dahil nga siyempre, wala nga talagang uh, permanenteng tirahan ang mga O F W. Kaya sa nakita nyo, sa aking mga pinakita, yan yung mga bahay na dati kong tinirhan simula at simula nung ako ay uh, napunta dito sa Dubai. At ito yung aking pinakahuling uh, tirahan. Oop, ayun, may lumabas. May kasamang pusa, ang pusang alaga. Yan, dyan, may mga nakatira dito. Halo-halo rin ang mga nakatira dito. May bata, may matanda. Ayun, may babaeng lumabas. Ayun, dito sa loob ng kusina, may mga nagluluto. Ayan, ang, ang papaupa sa amin. Ito, nagluluto. Yan. Yan ang aking uh, kasalukuyang tirahan ngayon. Dito, dire-diretso lang tayo. Samahan nyo ko. Yun, meron pang naghihintay doon sa pintuan ng C R. Ayan, ang aking sapatos. At ito, ayun, banda ron, yun yung uh, balcony. At itong pinto na to, ito yung aking uh, tahanan. Ito yung aking kwartong marumi. Yan, makalat. Ayan, swerte. Ito na, mga kaibigan, ang aking mahiwagang kwarto dito sa aking kasalukuyang tinitirhan, mga kaibigan. Magulo kong kwarto. Yan, siyempre, meron akong pinagpapanooran ng T V dyan. Ayan. At yung aking mga abubot. Yung aking pamingwit. Ayan, nandyan. Yung aking aparador. Hmm. Yan, oh. Tanang, tanang. Yan ang aking lamesa. Ang aking munting gitara. Yun, ang aking munting gitara. Yan. At ang aking rice cooker. <laughs>